Hello, what's up mga idol? Magandang hapon sa ating lahat. At tayo ngayon ay papasok na. At kailangan nating medyo magmadali dahil lapit na yung oras ng ating pasukan. At kailangan makaabot tayo dun sa saktong oras o mas maigi, advance tayo makarating dun para hindi tayo maghahabol sa service, no? Dahil may service pa tayo papasok doon sa ating trabaho. Yun lang mga idol, at ngayon dadaan din tayo sa sigsag. Buti na lang ngayon at hindi matraffic, kaya makakaahon tayo ng maigi, makakaahon tayo ng maaga-aga doon sa sigsag. Sigsag kasi mahirap pag maraming kasabay tayong mahabang sasakyan ay hindi tayo makakasingit, no? Maaabala tayo, matatagalan tayo makaahon sa sigsag. Tingin ko naman ngayon ay maaga pa, at wala pa masyadong nag-uwi ang mga bus, mga minibus. O yun nga mga idol, ito yung result ng ating action cam na okay naman siya. Medyo kulang lang siya sa tingala kunti kasi hindi ka masyadong kita doon sa taas. Oh. Kaya bukas titingala natin kunti ito. Yun, laki nito. Grabe. Yun, let's go mga idol. Hataw na tayo dito dahil oops, maraming manok. Grabe, matitinula itong mga manok. <laughs> Maliliit pa. Ba't kaya may mga manok doon, no? Sa highway na nga, may mga manok pa rin. Lakas din ng trip ng mga chikiting na to, ah. Dito pa kumakain sa daan. Siguro may-ari noon ay yung natatanggal yung ating gloves. Kaya minsan abala rin. Ayaw kasi yung nakalawit pag tumatakbo. Kaya kailangan maganda yan, tahiin na lang natin o kaya gawa natin ng lock na hindi suksok para hindi abala. Kasi minsan hindi ko maano, binibitawan ko manobela ko para lang maayos. Hindi naman yung maganda din yung ganun. Mamaya may magbubulaga sa atin. Ako, wala pa tayong hawak ng manobela, baka wala tayo sa control. Mahalaga ang manobela sa pagbibiyahe, kaya kailangan hindi dapat alisan ng ating kamay. Eh, ito kasing gloves natin, medyo nadadala tayo dito sa atensyon niya, no? Pag kumalas, tinatanggal na, inaayos natin. O dito mga idol, kukunti lang yung mga four wheels na ating sabay. Pero yan pa lang, iisa lang yan.
Other truck, 12 floor.
Isa lang yan. Pero halos hindi tayo makalusot. Gawa ng sigsag nga. Dito nga lulusot sana ako kaso lang mahirap kasi malaki. Yung shout out nga pala sa Jinil Trucking. Yun yung ating sabay natin. Dito lumulusot na rin tayo konti dito sa para makaahon tayo ng maaga doon sa sigsag. Kasi mahirap na mahuli sa service. Yan, dito pa. Mahirap dito kasi bawal mag-overtake dito gawa ng ano, napakurbada halos ang daan. Dahil nga sigsag nga, di ba? Kaya dito, gumagawa na akong paraan, maunahan ko lang yung mga four wheels. Yung mga ganyang kaikli naman, kayang-kaya naman singitan. Huwag lang yung talagang sumisiyete na yung sasakyan, yung minibus, yung ganyan, mahabang ano, four wheels, mahirap. Di makaabutin ka. So dito mga idol, ayan, hindi tayo makasingit talaga dito. Ayan, ito yung ano. Kaya tumichimpo rin ako pag walang counter. Talagang pasensyaan, lumalabas din ako sa yellow lane kahit bawal. Para lang makakasingit. Kung alam ko naman walang kasalubong, sisingit talaga ako sa yellow lane. Pero balik naman agad ako. Dito, gumigilid na ako kasi wala rin dumadaan sa gilid. Kalsada naman din yun, ginagamit na lang natin. At dito mga idol, sa wakas, nakakaahon din tayo. At wala tayong kadikit, no? Wala tayong sinusundang sasakyan. At dito makakahataw tayo at para makaahon na agad, para makaabot tayo doon sa service. O mas maigi, mauna tayo doon sa service natin na L300 para sakyan natin paloob sa ating trabaho. Yan na dito, nakakaahon na tayo. Wala na tayong maaaring maging kagitgitan o kaya yung ano, mahirapan kasi tayo sumingit pag may kasabay tayong mga four wheels, no, o malalaking truck. O dito mga idol, medyo hataw tayo dito. Na lang dito, ingat tayo at may napansin tayong may biglang ano, gustong magbabalak lumabas, no? Ayan, sidecar ba yun? Kaya bumibisina tayo dito ng lakas para ibigay ano, pabala na may parating tayo. Parating na madali. Wala masama magbusina ng busina para alam din. Lalo sa mga ganong lugar na may tumatawid. Nakabungad na yung kalahating ulo ng sidecar na yun eh. Mahirap na. Baka ipilit eh. Ayun mga idol, malapit na rin tayo at ito na. Nandito na tayo sa bagong aspalto na daan. Yun nga. Dito ay muntik tayo mag-overshoot kasi hindi natin naisip na Nandyan na pala tayo, malapit na pala tayo sa kuwan, iskinita ng ating papasukan. Natulinan ko dito. Kaya muntik tayo magdiretso dun sa malayo. Yan o. Muntik pa ako sumagi dun sa ano, boundary na yun, yung ano, yung harang doon. May slow down. Kaya mahirap talaga pag nalibang ka. Ingat lang talaga. Mahirap, wala namang perfecto din sa pagmumotor. Kaya doble ingat lang mga idol. Ayun na nga mga idol, saktong-sakto yung dating natin. At dito na yung mga service. Itong ano na to, IH ba yan? Mga close, mga van. Ito yung 4-5. Yung service namin. Alam ko yan yun eh. Kaya kailangan magmadali na tayo. Saktong-sakto lang talaga, halos sabay lang. Kaya kailangan parking tayo. At dito nga oras na to ay hindi natin nakubira ng ating motor. Kawawa naman si Gixxer. Mahamugan to. Kung walang mahamugan, wag lang mainitan, no. Kawawa naman. Maiiwanan ko itong walang cover. Wag ka lang makalmot ng pusa, ha. Yan. Kaya kailangan umalis na tayo agad kasi andun na yung service. Yun lang ang pagkamali ko, hindi ko na-cover ang motor kasi akala ko last na yung service namin. Yung pala may parating pang second batch. Kaya hindi ko na-cover yung motor ko. Pumasok na ako agad kasi ayaw na ayaw ko rin na malate ako sa service. Mas maigi na yung mauna tayo kaysa maiwanan tayo, di ba? So yun nga mga idol, at dito lang tayo at sasakay na tayo sa ating service. At yung motor ko doon, yung kawawa, walang cover. Yun lang mga idol, at hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat mga idol. Bye bye mga idol. Ride safe.